Yung dumaan nga ang Pasko't Bagong Taon, hindi na namin nalinis tong aquarium. O ayan, nakita nyo, napakakapal ng dumi. At nakita nyo naman, hindi na makahigop ng tubig. At tingnan nyo tong filter. O ayan, sobrang dumi na rin, hindi na makahigop ng dumi. Kaya ayan, napagdesisyonan ko ng linisin yan. At heto nga, at binaba ko na yung aquarium. Kumuha ko ng tubig at planggana para dyan ko muna ilagay ang hahanguin kong isda. O ayan, tatlong isda na nga lang pala natira dahil nagkamatay na yung iba. So ayun to, tinanggal ko na yung pinaka-coral niya na nilagyan ko ng puno. Tapos ayan, nililinis ko na yan. O ayan, nakita nyo ang dumi, napakakapal, diba? Yan ay lumot. So ayun, nilinis-linis ko, kinaskas-kaskas ko na, pero matigas pa rin yung lumot dyan. Kaya eto, nakita nyo naman, oh, makapal, hindi pa natanggal lahat. Kaya gagamitan ko siya ng suka. O ayan, suka nga pala ang ginagamit kong panlinis ng aquarium para pantanggal ng mga matigas na lumot. At syempre, yung amoy ng lansa. O ayan, kinutkut-kut ko talaga yaan. Tapos niya, nagdagdag pa nga ako ng suka dyan. Kasi nga, napakahirap kutkutin. So ayan, hanggang labas at loob ay sinakaskas ko ng suka para maging maganda ang salamin niya at nakaka-clear nga siya ng glass. So yon. Tapos niya, syempre, bubuhusan ko ng tubig para naman matanggal ang suka dahil wala namang iba talagang maglilinis ng aquarium namin kundi ako lang naman talaga. So ayan na nga at patapos na, oh. Nung matapos ko na yan, syempre, binalik ko na yan sa lalagyanan. At pagkatapos niyan, yung filter naman ang aking lilinisin, oh, ayan.
Nakita nyo naman na sobrang kapal naman na talaga ng dumi neto. O ayan, na-stuck at tumigas nga yung iba. Nakita nyo naman, etong hose, kita nyo, buo-buo ang lalabas dyan. O, pak! Diba? Kung maselan ka talaga, hindi mo kayang linisin at hawakan yan. At ako nga ay sanay na sanay na sa mga ganyang bagay. Kaya ayan, ako lang talaga ang gagawa. At yung itong shell, o ayan, napaputi ko pa dahil kapal na kapal talaga ng lumot na to. So ayan, pati loob nga ng oxygen na yan ay barang-baran na sa sobrang kapal. Kaya ayun, talagang nangangailangan talaga ng linis tong oxygen at pati filter. O ayan, at pati nga itong coral na yan, pati yung halamang ginawa ko, nangingitim na rin sa sobrang kapal. So ayan, nakita nyo naman, medyo pumuti naman. At hindi ko naman ganun lilinisin yan. At syempre, kailangan linisin din natin yung lababo. At heto't nilagyan ko na nga ng tubig ang aquarium at ibinalik
ko na rin yung coral at syempre pati na yung oxygen at isa-isa ko nga inilagay na tong isda. O ayan, natuwa naman ang aming isda at lumuwag na ang kanilang galawan. At syempre sa susunod, lalagyan ko na sila ng kasama at bibili na ulit ako. So ayan lang.